Yeah, tinanghali na po na saka. Kinaon pa po natin ang papaya. Mamaya-maya po hahakutin natin. Naay po, puro ano po ito, Red Lady, mga kaisan. Red Lady. Ah, kaya naman po ang matatamnan nito. Pulang babae. Muning, nakain niyo na yung pasalubong ko. Ayun o, Muning, hello muna kayo oh. Muning, ayun oh. Ayun. Ang alaga po natin pusa. Yan po ay nakaabang na po at nahingi ng pasalubong po yan. Muning, hingi kayo pasalubong. Nahingi po ng pasalubong. Nasa lubong po yan, parang aso. Dali, dito. Dali. Mga kaisan, nagkuha din po tayo ng mga kabantalong. Saka ko na po ipapakita sa inyo mga kaisan. Pag yung ating talungan ay ano, namumunga na uli. Oo. Magbibiyahe lang po ako ng mga pananim doon sa kabila. Bibisitahin din po natin. Tapos ay magluluto po tayo ng pananghalian. Saglit lang ho. Diretso biyahe na po. Para po dire-diretso na ang tanim bukas. Inihatid po natin yung ano, mga pananim na papaya, mga kainsan. Mamaya hahakot po ulit tayo. Kakargahan ko po si ano, si Ivana. Ay ano, ang in-order ko po ay ano, puro Red Lady na po lahat. Gawa ng mas maganda po dito sa lugar namin yun. Mas batol. Yung pong sinta, hindi po batol din sa lugar namin yung variety na sinta. Gawa ng namamatay po agad siya. Yan. Bale, ano mga kaisan, kukuha lang tayo ng pantanghalian po.
Yung pong gabi. Kung alam niyo yung gabi na ano, yung gabing puti. Yung pinakang suwi noon. Yun po yung ating gagatan. Kung tawagin po sa amin ay salakusak. <laughs> Labsak ng pangalan eh. Ang kukuhanin laang po ninyo, mga kainsan, ay gabing puti. Ari ho, oh. Ari. Ari po. Pag sinabi pong gabing puti, ang kukuhanin ay ganari. Ari. Yan pinakang ano po. Yan. Pinakang gitna. Kumbaga yung ari. Yan, ang sarap po nito. Ang kukuhanin laang ninyo ay yung hindi pa nabuka. Kagaya ho na rin, hindi pa ho nabuka. Kumbaga yan. Yan, ang sarap po nito. Nako, ginatan na may karninas. Ari. Na medyo nakabuka na. Yun, may lalagyan tayo. Pwede niyo na pong isama pati paklang. Kainsan yan eh sa baboy laang ah. Aba, eh, pati sa tao. Pati sa tao mga kainsan. Ang dami oh. Insurance na. Ibig kong sabihin po, pag nakabuka ng ganito, hindi na pwede. Sabi nga ay makakakamot ka na daw sa liig niyan. May kati na. May kati. Ayun. Ah. Pagkakalaki. Sure ball na rin, mga kainsan oh. Yan. Kaligatan. Ari oh. Dalawa. Yo. Kahusay. Naay po oh. Iyo.
Diretso gatana po. Masarap po ay diretso gatana. Huwag yung gana rin gabi. Are po ay gabing San Fernando. Yan, medyo pula ang puno. Huwag po yan. Ang kukuhanin niyo lila, huwag lila ang puno. Puti, yung ganari. Ay, pag nakuha ninyo yung ano, lila, kagaya nito. Yan. Aw, ay makati. Pero pwede rin naman. Kaya lang yan ho ay makati na. Pwede rin naman po lutuin. Pwede rin ho siguro. Sa lakusak. Ba, bumuka na ano ah. Yan po yung ating red lady. Ayan oh. Maganda po. Yan. Nagsisimula na pong bumulaklak. Mas maganda po ang variety ng red lady. Badol po sa lugar namin na ito. Kaya po ito ang kinuha ko. Tamo kung gaano kaganda. Yan po ay itinanim ko kaulan ng kaulanan. Ibig sabihin, hindi po siya maselan. Yan oh, nagsisimula na siyang bumulaklak po. May namatay man, madalang. Isa. Yan oh. Tamo naman po kung gaano kaganda oh. Ang red lady iyan oh. Kung gaano ho kaganda. Talagang batol kahit maulan. Ha, ah. Laki ng puno. Mga kaisan, ari po ay nilagyan namin ng ano, dalawang sardinas, saka dalawang suka ng niyog, tasa ng niyog, tsaka po bawang. Tapos ay ihuhulog na po namin ni tatay. Tatay, good morning.
Yan, hello po, man. Magandang umaga po, yan.
Yan, ilalagay lang po namin yun. Kaya po yun ay medyo kulay ganyan, sardinas po yan. Ilalaga po muna ninyo ng ganyan. Yan. Sa lakusak. At ako lang po ay magkakayod. Ihahanay po ninyong ganoon. Magpaparikit lang po tayo ng uyo.
Pwede nyo pong gawin mga kainsan. Ay. Tapos ay gagatan po ng ano, tatlong niyog na sobrang lapot. Nako.
Yan. Ganda na.
Husay na.
May tubig na lahat. Yung tubigan mo doon.
Sa tatay.
Doon sa...
Sa Ilaya. Eh isang luang na kahapon, dadalawang luang na. Yan, ihahanay lang po. Tayo naman pwede ni sa kabila. Magpaparikit. <laughs> Gutom na yung aso. Dali bunso. May tugpod ako dun ah. Gutom ka na ano.
Ano to?
Nakasalang na mga kainsan. Mabilisan luto. Luto na mga kainsan. Ito inilipat lang po natin. Muntik ng umang eh. Yan. Ari na po yun mga kainsan. Gagatan natin ito. Marami po ito pag ginatan ha. Pinagtulungan na po namin ng itay. Basta itong tatlong kabuo na niyog po, gagatin ninyo na walang tubig. Basta siya'y purong gata po ba? Malinis po ang ating kamay. Tayo po'y naghugas na. Inyo lang ang pipigain pigang-piga. Ah, ano po yan? Lalabsak. Kailangan po'y kapot na kapot ay. Ginatan nga po pala natin yung mulberry kahapon. Medyo mahangla po. Hindi masyadong masarap. Okay din naman. Kaya lang eh. Hindi masyadong ano. Okay din ang lasa. Kaya lang. Pero masarap daw yun sa sinigang. Nakikita ko sa comment ninyo. Hindi ko pa na-try sa sinigang. Gata na ho.
Ah.
Ay.
Suwabe, suwabe.
Yari na po ang tanghalian.
Ha?
Yan, lagyan na rin po ng asin. Timplahan nyo na po. Tsaka po kaunting paminta.
Yan.
Yun na po yun. Yari na, ganyan lang po. Lutong probinsya ang mabilisan. Yo. Halbot din, halbot doon ay yari po ang tanghalian. Natatay.
Yan. Yan, sarap.
Kabang sili. Naay po mga kainsan ang kabang sili oh.
Talong ba yun? Wala.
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 Ah, yung puno.
Puno.
Sige.
Pili yan.
Namiss ko yung ano ay uto.
Hala.
Namiss ko po yung luto ni tatay na ganito ba.
Sarap niya. Oops.
Yan.
Ah.
Ito ay yung busulang
Sarap na may sili.
Oo nga po, talbos. Talbos ang gabing puti ah.
talbos ng gabing puti.
Kain po.
Kakain po.
Ay, ano, kaganda ni eh.
Palamig pa tatay yan. Tagtunaw ng yelo sa ibang bansa ah.
Ano yun?
Sa Lucban sobrang lamig eh.
Eh.
Naahon ka uto ng tulad ng prinsesa. Naa, iba.
Saka daw sa kunay.
Malamig ano.
Saan ba yun yung halaman na sa
Bagyo.
Bagyo? Ah, nababalot. Ito, dinidilig ng kunay, tubig.
Nababalot ng yelo.
Nababalot ng yun yung halamanan.
Mm.
Mm-hmm.
Sarap.